Itong kamuting kahuyan namin guys na ano, nalinisan na. Mayroon pa dyan kunti nga hindi pa nalinisan guys doon sa taas. Tapos na yun. Hmm. Malawak to guys yung kamuting kahuyan. Kung ma ano to, magdating ng katarbis. Yan, yun. Yun doon pastawid guys, yung daan. Daan yan guys. Diyan sa may maraming damo daan yan. Taas doon pastawid. Lilinisan pa yun namin. Ito dito guys. Yan, doon. Doon sa taas guys, hindi pa nalinisan. Pero malawak na rin nalinisan namin. Ilang linggo na to guys. Paglilinis namin. Ilang linggo na. May tanim din akong niyog. Tapos mga saging guys. Kaso lang hindi pa nadagdagan kasi nabisi kami sa pag dadamo. Yun doon. Yun. Guys. Yeah. Tsaka lang naglilinis guys kasi dating ng panahon ano dan ganti din to mga ano mga tanim. Pag nakarbis na, nagbigay din to ng abo kita. Yan oh. Pag nalinisan yung ano guys, yung mga tanim, tataba din sila. Ito guys, hindi pa na <clears throat> ubos ang damo. Talaga maubos-ubos ang damo. Doon sa taas guys, yung green pa doon sa unahan, yung sa likod ng kaimito. Hindi pa yan dadamuhan, kaya ganyan ang kulay. Pero yun dito na nadamuhan na guys. Maganda na tingnan, no? Yan. Halos mag-isang ektarya to guys.
Itong unang tanim guys, kamuting kahoy. Kapal ng dahon. Ito, damuhan na guys. May kamuting kahoy pa din yan dyan. Linisan, grass katirin ko na lang yan dyan. Kasi di na maano sa pala. Sobrang kapal. Ano? Pag makabili ng gasolina guys. Ah. Uwi na kami guys. Yan. Bahay na guys. Kambing. Kinain na yung kamuting kahoy.